Anak, una sa lahat, gusto kong humingi ng sorry sa'yo. Sorry kung hindi ko sinabi sa'yo yung totoo.
Ano ba nangyari, Mami? Hinanap kita sa Singapore, ah.
Oo nga, matagal nang wala yung office ko doon. Magwa 1 year na.
Ganun nakatagal?
Lugi yung negosyo eh. Ayoko naman mag-alala kayo, kaya ginawan ko na lang ng paraan.
Eh, ba't hindi man lang kayo tumatawag sa atin?
Sinasadya ko talaga hindi tumawag sa inyo para hindi niyo malaman kung ano yung totoong nangyari. Sabi ko, the less you know, the better. Nakakontrata ako sa cruise ship na to for 10 months. Maganda naman yung sweldo. Pero matagal bago ako makauwi. Sabi ko, pag nakabawi ako, saka ko sasabihin sa inyo lahat.
Mami, hindi mo naman kailangan gawin yun eh. Maintindihan naman namin yun. Sana sinabi mo na lang agad.
Pero hindi mo naman ako masisisi. Ang dami-dami ko rin iniisip. Ang dami natin binabayaran. Yung bahay, yung kotse, yung pag-aaral mo. Siyempre, ayoko naman masacrifice lahat ng yon. Matitiis ko naman lahat eh. Basta ang importante sa akin, okay kayo.
Ikaw matitiis mo yun. Pero ako hindi ko matitiis na nakikita kita nahihirapan. Kahit hindi tayo magkakasama. Pero sa akin, okay lang. Okay lang kahit wala tayong pera, kahit wala tayong negosyo. Basta magkakasama tayo. Yun lang yun, Mami.
Sorry, anak. Tatapusin ko lang yung kontrata ko dito. Pagkatapos, uwi na ako sa atin. Doon na ako maghanap ng trabaho para magkakasama na tayo.
Anak, sorry. Sorry talaga. <laughs>